Eto na nga po. <laughs> Para kasing meron kaming call time na afternoon. So, naabutan kami ng lunchtime. Tapos kami nila Barbie, naghahanap doon, saan tayo kakain? Ay, walking-walking kami. Saan tayo kakain? Wala, hindi bukas yung mga kainan. Ayun, bukas! Enter kami, pasok. Pa-order nga kami ng isang ganito. Tapos ito, bigyan mo kami nito, tingnan ito. Mind you po, 12 noon ha, lunchtime. First meal, binili namin. Ang ganda ito, parang ang pakang ganda pakinggan. Kung poki, so ganon. Bigyan mo kami. Ano, intestine ng baboy. Beef intestine pala. So, sizzling. Pulutan pala. Oo, pulutan pala. Namulutan kami ng hapunan. Ng ano. So, yun <laughs> yung pinaka-memorable. Oh, masarap yun. Tapos nagulat kaming lahat kasi kumukulo yung mantika. Talagang gumagano, talagang nagsha-shine siya eh. Kasi nagulat kami kasi magla-lunch po kami sana. May biko po ba dito? Walang biko. Binigyan kami ng intestine. So that, yun yung pinaka-memorable. Tapos, nilibre kami ni Barbie. Thank you, Barbie. Sobrang memorable yun. <laughs> Talaga. Yun dahil dun. Kaya memorable kasi di ako nagbayad eh. Thank you.
Totoo yan.
Yun lang. <laughs>
Naging memorable dahil nalibre, no?
Oo, kasi nalibre.
Akala ko dahil sa